Grabe, ang ganda talaga ng kalsada dito sa MARILAQUE Highway, yung kahabaan. So, galing kaming galing kaming pababa ng Infanta. So, dito yung kakainan namin. Shortcut kami Santa Maria yung daan. Sarap talaga mag-ride dito, grabe oh. Tingnan mo kung gaano ka-smooth yung kalsada. Ang ganda ng mga banking, alam mo yun. So, syempre, mag-iingat na lang din pag naandito ka. Kasi hindi lang ikaw yung nagamit ng kalsada dito. Syempre, may mga kasabay tayo. Pero grabe, sobra. Ang time natin is 8 o'clock. 8 past 8. Ang lamig ng hangin. So pag ganito, chill-chill ka lang dito, sarap. Yung lamig ng nature, yung dadamahin mo lang. Woo! So ito, Marcos Highway pa daw ang tawag dito sa highway na to. Pero way to MARILAQUE din, ganun. From Infanta, pababa. So kapag nandito ka, huwag ka na mag-racing-racing. Enjoy mo lang yung nature, oh. Yung ganda ng mga puno, ganda ng kalsada, di ba? Tapos food trip lang kayo dito. Yan. Actually ngayon, pa-overnight kami. Dito kami mag-overnight ni Mrs. The best talaga kung may kasama kang OBR dito, di ba? <laughs> Yan, oh. Katulad nila, oh, couple jersey pa, di ba? Hello po, PCX din. So, yung mga natatakot pumunta dito sa MARILAQUE, kayo matakot, maganda dito, promise. Dami kayong makikita mga magandang view, masarap ng mga kainan. Yan, oh. Ito naman yung mga view na ganyan, no? Di ba? Wow! Oh, di ba? Sarap sa mata. <laughs> Yung isang linggo kang stress sa trabaho or sa negosyo mo, tapos unwind ka, ganito yung makikita mo, di ba, oh? Nice! Oh, di ba? Ride, ride din pag may time. <laughs> Lamig, grabe. Pero mo, ang init doon ha, doon sa ibang part. Tas dito, since nasa bundok nga tayo, ang lamig, grabe. Sheesh! Tara na, punta na kayo dito.